Malaking bahagi ng Kristyanismo ang taunang selebrasyon ng kapistahan ng Itim na Nazareno. Pero saan nga ba nagsimula ang napakahalagang kulturang ito ng mga Pinoy? Alamin natin yan sa report na ito.
Bahagi na ng pananampalataya at kultura ng mga Pilipinong Katoliko ang kapistahan ng Itim na Nazareno. Ito ay nagsimula pa noong 1787, magdadalawang daang taon na ang nakalilipas sa utos ni Archbishop Basilio Tomas Sancho de Santa Justa y Rufina. During the Traslacion, nakasakay sa golden red karosa ang imahe ng Itim na Nazareno. Ngunit ayon sa mga theologians, ang orihinal na kulay ng andas nito ay kulay silver, ngunit ito ay nasira noong 1976. Gaya ng nakaugaliang karosa ng poon, ito ay mayroong mga gulong at dalawang 50-meter abaca ropes na siyang hila-hila ng mga mamamasan. Sa prosesyon ding ito, replika lamang ng ulo ng imahe ang nakakabit sa orihinal na katawan nito. Samantalang ang orihinal na ulo nito ay iniiwan at ikinakabit sa replika na nakalagak sa altar sa Quiapo. Ito ay gawa sa mesquite wood na hinahalintulad rin sa mahogany wood sa Pilipinas ng unnamed Mexican sculptor. Ang dark skin color naman ng Poong Jesus Nazareno ay pinaniniwalaang binase sa sariling skin color ng Mexican artist na ito. And during the Galleon trade ay dinala ang imahe ng Poong Nazareno mula sa Mexico papunta ng Manila noong mid-1600. Pinaniniwalaang ang pagiging milagroso ng Itim na Nazareno dahil sa pagkakaligtas nito sa iba't ibang trahedya na naganap noon. Isa ang sunog na sumira sa Quiapo Church noong 1971. Isa rin ang napagtagumpayan ng imahe ng Jesus Nazareno ang lindol noong 1863 at pagbomba sa Manila during the World War II. Isa rin sa pinagdaanan ng imahe ng Jesus Nazarene na nag-iwan ng bakas rito partikular sa kaliwang bahagi ng mukha ng poon ay ang gunshot na nangyari noong 1990s. Ang imahe ng Nuestro Padre Jesus Nazareno ang naging simbolo at pagsalamin sa mga paghihirap at pagpapasakit. Kaya naman, para sa mga deboto nito na sumasama sa prosesyon, naging bahagi na ng kanilang panata ang pagyapak as their form of sacrifices and thanksgiving that mimics the way of Jesus walks to the cross to Calvary. Mula pa noon, naging kaagapay na ng mga deboto ang isinasagawang pista ng Itim na Poong Nazareno dahil para sa mga ito, ito ang nagsisilbing pag-asa ng mga tao sa inaasam nating himala, kagalingan ng mga karamdaman at kasagutan ng ating mga dalangin.